Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay balik sa normal day si Miss Reychelle, ang kanyang pamilya at si Kuya Roel. Tila mas lalong ginanahan si Miss Reychelle sa kanyang pag-aaral dahil nagagamit niya na ang kanyang bagong cellphone at bagong laptop. Kaya naman kitang-kita natin na parang mas lalong naging porsigido si Miss Reychelle sa kanyang pag-aaral. Parang napakasaya din ni Miss Reychelle sapagkat malapit na talagang matapos ang bahay nila na pinagawa ng Kalingap Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinakita din ng mga sitwasyon kung ano na lang ang kailangan sa bahay hanggang sa dumating na si Kuya Roel. Pagkadating nito ay halatang miss na miss niya na si Miss Reychelle. Talagang napalingon si Miss Reychelle nung tumunog na ang motor ni Kuya Roel. Ibig sabihin ay nandiyan na si Kuya Roel upang makausap siya muli at dalawin siya. Kitang-kita naman kaagad ang mga ngiti sa labi ni Miss Reychelle nang makita niya si Kuya Roel. Tila ilang araw na rin kasi ang nakalipas simula nag 7th birthday si Miss Reychelle at ngayon na lamang sila muli nagkita. Kitang-kita talaga ang kasiyahan sa dalaga nang makita niya na muli si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nandun naman si Kuya Roel upang kamustahin ang kalagayan ng dalaga sa kanyang pagre-research. Sabi pa ni Kuya Roel, "O, kamusta ka pala simula yung birthday mo? Ang galing ah, nagagamit mo na kaagad yung laptop, pati yung cellphone na nabigay sa'yo. Talagang napaka-useful pala talaga niyan sa pag-aaral mo, no?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Oo nga eh, kaya talagang sobrang tuwang-tuwa ako at sobrang na-appreciate ko tong regalo sa akin ng mga fans natin." Sabi pa ni Kuya Roel, "O, binasa mo ba yung article na pinasa ko sa'yo? Makakatulong yun sa research mo. Binasa mo ba?" Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo, kaya salamat ha kasi mas lalo ako nadalian at mas lalo ako natapos yung part na yon dahil sa tulong mo. Salamat ulit sa tulong mo."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Eh ano naman yung nararamdaman mo makalipas yung part 1 at part 2 ng birthday mo? Masaya ka ba? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabi, "Oo, sobrang saya ko eh, parang hindi pa nga ako makaget over sa mga nangyari. Kasi first time lang din sa akin nangyari yon at naranasan. Talagang matagal na pangarap ko na yon at first time ko lang naranasan. Kaya sobrang pasasalamat ko sa mga supporters natin, pati na rin sa'yo. Alam mo ba, napanood ko yung mga live mo, pati yung mga behind the scenes sa ibang vlogs. And grabe ka ha, talagang pinagpuyatan mo yung pagtulong sa birthday ko. Grabe." Sabi naman ni Kuya Roel, "Oo nga eh, alam mo naman, syempre pagdating sa'yo talagang gagawin ko ang lahat para mapasaya ka. O sige na, bumalik ka na dyan sa paggawa mo ng research, ikaw talaga." Nagtawa na naman ang dalawa. Talagang lalo nang nagiging sweet si Miss Reychelle and Kuya Roel sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Tinuruan din ni Kuya Roel ng pagpindot si Miss Reychelle sa power on button. Sabi naman ni Kuya Roel, "O, alam mo ba yung tamang pagbukas ng laptop na to?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Hindi eh, sige nga, turuan mo nga ako." Kaya naman kinuha ni Kuya Roel ang kamay ni Miss Reychelle at nilagay niya ito sa power on button. Tinuruan din ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa mga iba pang kailangan niyang pindutin sa laptop na ito. Talagang kitang-kita na napaka-sweet ng dalawa at napakaraming fans ang kinilig nung hinawakan ni Kuya Roel ang mga kamay ni Miss Reychelle. Kitang-kita din kay Miss Reychelle na kinikilig siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang patagal ng patagal ay mas lalo nang nagiging sweet si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel, "O, kamusta yung nararamdaman mo ngayon? Okay ka lang ba?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo, okay na okay na ako, lalo na't na-excite pa ako kasi malapit nang matapos yung bahay namin." Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Oo nga no, grabe ang bilis ng panahon. Parang nung una, scratch pa lang to at parang tinatansya pa lang nila yung mga spaces. Pero ngayon, talagang onting pintura at onting kembot na lang ay matatapos na talaga yung bahay nyo, no? Ang bilis ng oras." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo nga eh, di na ako makapaghintay na talagang matirahan yung bahay namin. Talagang na-excite ako para sa akin at para sa pamilya ko. Kasi first time namin tong magkakabahay at makakatira sa ganito. Kaya hanggang ngayon ay sobrang thankful pa din ako."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Miss Reychelle ay, alam mo hanggang ngayon, todo talaga yung pasasalamat ko kay Kalingap Rab at sa Kalingap Team at ibang supporters natin. Kasi dahil din sa kanila ay napapabilis yung paggawa ng bahay namin. And syempre, sila din yung dahilan kung bakit magagawa yung bahay namin. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!